Welcome sa Arkesey! Dito pinag-uusapan natin ang lahat tungkol sa training ng manok, pagbuo ng solidong bloodline, tamang conditioning, at mga tips para mas maging magaling at healthy ang iyong mga alaga. Kung gusto mong matuto mula basic hanggang advanced na kaalaman, nandito ka sa tamang channel. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated ka sa bawat bagong video. Arkesey! Alagang husay, alagang sigurado. Magandang araw sa inyong lahat. Bago ako magsimula, may tanong ako sa inyo. Kung papipiliin kayo, ano ang mas gugustuhin ninyo? Manok na regular ang kulay o yung off-color na medyo kakaiba? Isipin na nyo muna ha, kasi baka mamaya pati ako malito. Pero bago tayo maging seryoso, alam nyo ba kung bakit daw ayaw ng ibang mag-alaga ng off-color? Kasi raw baka mahirapan silang hanapin kapag nawala sa bakuran. Eh sabi ko, kung kulay pula o itim nga, hindi ko makita, off-color pa kaya? Kaya siguro ang tunay na sikreto dyan, yung good eyesight, hindi good color. Pero heto na tayo sa seryosong bahagi. Sa mundo ng pag-aalaga ng manok, madalas nating naririnig ang dalawang pamantayan, ang regular na kulay at ang off-color. Ang regular na kulay, tulad ng pula, itim, isaminay dampang abuhin at puti, ay karaniwang mas tinatanggap sa mga standard at show type na pamantayan. May tradisyon at linya silang sinusundan, kaya madalas mas madaling ibenta at mas pamilyar sa mga tao. Samantala, ang off-color naman, mga kombinasyong kakaiba o hindi pangkaraniwan, ay may hatid na pagiging unique at minsan, mas matatag pa ang performance nila. May mga off-color na mas mabilis, mas matibay, at mas maganda ang karakter kaysa sa regular na kulay, kahit hindi sila pasok sa karaniwang pamantayan. Kaya ano ang mas magandang piliin? Narito ang totoong sagot. Piliin ang manok batay sa kalidad, hindi lang sa kulay. Kung performance ang hanap mo, galaw, lakas, talino, tibay, hindi mahalaga kung regular o off-color. Ang kulay ay balahibo lang. Kung line breeding at standard ang priority mo, mas mainam ang regular na kulay. Pero kung ang hanap mo ay potensyal, uniqueness, at sariling improvement ng linya, hindi mo dapat maliitin ang off-color. Sa huli, ang pinakamahalaga ay hindi kung anong kulay ang nasa balahibo ng manok, kundi kung anong kalidad ang nasa loob nito. Maraming salamat po at magandang araw sa inyong lahat.